Maayong gabii sa tanan ug karon mangape kita ug sabay ko ninyo sa akong pagkape. So tara, ato ning tilawan ug atong kuan atong kape. So mao to among nahurot. Isa ka Bear Brand, isa ka premium ug sabay Rebisco. So pak mao to siya. So atong abrihan ang atoang Rebisco. Medyo gahi-gahi man. Atong ingkibon. Pak, gigisi lagi. Tura. <laughs> Uhahay ning dagwaya ni gitunga. So tura. Ug ato nang tilawan. Oops, murag init-init. Tuslo again. Pak, tara kaon. Tama-tama. Uy, tagak man. Sobraan. Atong apilon ang atong kauban kay murag hilom kay sa daplin. Tura. Tama-tama ang katamison sa kape. Duol sa arthritis. Tura, tulo ka buok Bear Brand ang among nahurot. Sa isa ka baso, isag tunga man sad. Tama-tamang katamis tapos ang among asukar gibutang isa ka kutsarang asukar. Tama-tama ang katamison lagi. Tura. Pak, lami sa inom. Bis magpainit sa kuto ko, nakahapdos din sa kuto-kuto. Giatay ang trabaho ani. Tura, kape na sad. Hmm, kalami. Uhahay. Tama-tama. Pak. Sig tawagon ta ani taod-taod. Na. Tura. Hmm, kalami sa ingkib. Pak. <laughs> Lagi wa wa damhi gitawag. Bye, balik na sad. Matik oy, dali mura tog gipintik. Pak, lamon day. Mm. Lami kay chika-chika namo, chika tag balik day. Ginawa sa ta kay murag kulbaan man. Hinay-hinay lang intawon niya basin niya mapaso kita na lisod na. Mapaso na wa bay motabang. Uhay, unsa kuno ano? Ano ano? Pak, tura. Inom na sad. Libat ka karon. <laughs> Tama tama.
Mm, lamon, lamon na. Kutob sa makaya. Oh ha. Unsa kuno? Ginanon lang. <laughs> Tura, nganong hilom man kay natong kauban oy, kuhaan to ni pan bi. Ay sige mo dira basta kay mangayo ko. Pak, di nahulog. <laughs> Kiatang dagwaya lagi. Say, oh, guba gubang naong. Pakwak hihi diya kay bored na bored kayo. Tura. <laughs> Unsay nakaon? Da, result sa katamison. So mao ra na. Og daghang salamat sa pag-view. Then palihog lang ko og like ha sa atoang gamay nga vlog vlog kuno. Kuno ano? <laughs> Kana lang, daghang salamat mga bayutis, charot. Bitaw. Ato ni humanon karon taod-taod. Pak. Kiatang dagway lagi. Basin niyag ma-discourage mo. Mao ra to. Bye.